What's up, YouTubers? Ang ating episode ngayon ay ipakita ko yung bagong place o bagong lugar na nilipatan namin. So ayan po, yan nakikita nyo, bukid.
There was once a day that I would pray for you.
<laughs> Hindi po yan.
I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Ayan. Yan po kasi ay creek.
And damn, what a hell of a view.
Creek na nasa likuran namin.
I feel good, you look great.
So mahaba po yan.
I like you, I can't wait.
Hanggang doon sa tanaw ng iyong mata.
A first time, a first date.
At ito, puro bago, puro bagong bahay.
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Nakita nyo up and down.
Don't waste time to my place.
Ito pa isa, white house.
I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ayun. Ito ay dito sa Burnside, Melbourne, Victoria. Meron silang free gym, free equipment para sa mga taga rito magagamit. At ito ang ating sasakyan ngayon, ang ating electric scooter.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
Yung 365 Pro. Tara na.
You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Ilagay lang natin sa sports mode pala ako.
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Sige. Sports mode.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Ready? Let's go.
I feel good, you look great.
Ikot lang.
I like you, I can't wait. A first time, a first date.
So meron siyang bike lane.
You're so fine, I'm so late.
Ito sa mga naglalakad.
You sip wine, I drink straight.
At meron din tayo
Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
picnic, pang picnic. Pang picnic.
So catch me if I fall.
Ayan o, pang picnic. Gatherings. Libre barbecue dyan. Yung pang barbecue, hindi barbecue. <laughs> At banda ron ay meron tayong playground para sa bata. Ngayon yung kasalubong natin ay merong asong malaki. Eh, hindi naman tayo takot sa aso dahil pangkaraniwan na lang ito sa Pilipinas. Pero ganun pa man, pag nakagat ka niyan, ay masakit yun. At tayo ay merong cruise control. Cruise control. So yun ang ating playground for kids. For kids. Yan. Ah, sorry. Nakita nyo, oh, parang golf. Linis, oh. Diba? Linis. Ayos. Tingnan natin kung talaga nagre-record. Tahimik ngayon. November 1st.
Mga past 9 na. And long weekend. Lakas ng hangin. Ano pa? Malamig pa rin ang panahon. So, family walking around. Mas maganda. Para safe, baba tayo. Up, uphill. Kayang-kaya ng electric scooter yan. Oh. Kung nakikita nyo yung kalye na yan, eh, palabas na yan sa main road. So, hindi tayo dyan pupunta. Dito tayo pupunta sa mga lugar na paikot lang dito sa amin. As you can see, oh, mga ginagawang bahay. Ang dami. Kaliwa't kanan, no? Sa kanan. Ito naman sa kaliwa. Ginagawa. Dami pa rin, no? Daming bakante. Pero meron na mga may-ari niyan. Basta sinimulan yung house, meron na may-ari yan. Daanan natin. Sa kaliwa, ito punta natin. Eh, yan yung primary school dito. Primary school. Yan. Malaki lupa ng primary school. Alam ba nyo? Yan. Yun ang mga iingatan mo. Magpies. Sama naman ng daan. So dito, ayan, lupa ng eskwelahan. Napakalaki. Primary school. Let's move.
Pa. So, ang Burnside. Siyempre, meron dito playground para sa kids. And then dito, mahilig sila sa kids. Kabila, pupunta tayo sa mga bahay-bahay. Oh. Oh. Pag tumatawid pala ako, bumababa ako para sigurado mas safe. And then, tsaka ulit ako sasakay. Kaya nakabisikleta ako, naka-e-bike, o naka-e-scooter. Pare-pareho, bumababa ako. Safety reason kasi yun. Grabe namang hangin yan.
May daan ba rito? Hindi ko alam eh. Na, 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 na. Aba, may gym din pala rito oh. May isa pang gym dito. Yun oh. Another gym equipment na libre para sa mga taga rito. Kaya lipat na kayo dito. Alright. Pwede yan. Yan. Malinis ang hangin, maaliwalas ang paligid. Ay, nako. Except it's maginaw. <laughs> It's malamig. Ayan oh, lawak oh. Ganda. Op, sinara pa muna dito. So tayo ay liliko na sa kanan. Ba't kaya sinarhan? Kung anong dahilan, hindi natin alam. Pero gagawa tayo ng daan. Oh, putik, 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 putik. Maliit lang tong lugar na to actually. Kaya madami pa siyang ginagawang bahay. Kung mapapansin nyo, yun, maliit lang siya. Oh. Dahil pang construction na ginagawa. Oh. Lang. Kasi nga, bago. Bago in a sense na konti pa lang ang nakatira. Pero ano, bagong luma. <laughs> Arororoy. Arororoy. Ang bako-bako. Arororoy. Oh, ang ating tumalsik ang aking salamin. Yep, ang aking side mirror ay tumalsik. Kunin natin. Dahil napakalaking tulong nito.
<clears throat> Yan o. Napakalaking tulong nitong ating side mirror. Makakatulong ito para hindi ka magugulat sa mga bigla na lang sumusulpot sa likuran mo. Lalo na dito. <sighs> Dali lang naman ito. Iyon. Okay. Kung kaya nyo lagyan ng side mirror yung inyong mga bike, suggest ko lagyan nyo. Kasi mas malaking bagay siya. Tuloy na tayo. Puro wood fence ang gamit nila rito. Wood fence, oh. Grabe. Nasa likod. Napunta pala ako sa likod na likod. Pero, okay lang, di ba? Ganda, oh. Yun, oh. Oh. So, ang speed ko ngayon ay nasa 30. 30 to 29. Ano ba ako? Kaliwa, kakanan? Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Oh, dahil pa rin bakante. Dahil pa rin bakante. Yun. Ayan na. Yan na ulit yung mga kabahayan. Mabalik na tayo kasi dumidilim yung panahon. Kaya nga pala, don't forget to like and subscribe. And thank you for watching. At ako ay babalik na gawa ng dumidilim. Dahil ang forecast ngayon ay uulan. So, balik na tayo. So, ayan. Alright. Op. Hindi dito ang bahay namin. <laughs> Naligaw na yata ako. Ah, alam mo na, alam mo na. Hindi pa rin tayo abutan ng ulan. Okay lang. So, diretso lang. Yan na po. Yun.
Medyo bumilis tayo ng konti. But, Honda yun. Ayan. Tingnan nyo. Yun lang. Nakita nyo yung bin pala rito. Oh. Tingnan nyo. Tuesday ngayon eh. Kuhaan ng mga basura. Bin. Kaya dalawa yan. Nakahiwalay kasi yung nabubulok saka yung pwedeng i-recycle. Yan, dalawa. Mga pwedeng i-recycle, plastic, mga ganon. Up, ito na tayo. Once again, thank you for watching. Thank you for watching. Ay, nako.